Saka lang.
Ah. Ah.
Nagmukbang.
Ayun, saka lang.
Ito ka na na bukan
Ha? Sumigit.
Watermelon and cash.
Wala na pa star. Bright ang bataas.
Kasi kami
Ha?
Asina, Lisina.
Sumana, oy.
Bunny, Mama.
Hmm?
I love you.
Hindi ko.
Love you, Mama.
Sabi ko.
Nasi kami sotak.
Sige na, pag-eat na.
Sige, dabo.
Tatlo yung Korean ko.
Sige, kasi.
Nagkoreana na siya ko. Ese sumida.
Wala dito ko lang.
Oko.
Kuchi biya subida.
Oy, ka gagon Rosel.
Hmm.
Oko na to sumida.
Kuchi biya subida.
Kabalo ba, kabalo ba na siya sa Squid Game?
Nandiyan Squid Game lang. Sige na, pag-eat na lang.
Kuchi biya subida.
Lang na, humanan ako lang. Finish na ko. Ikaw wala pa.
Bati man na na kabati ani na plate ng ay.
Kanay sana.
Katikol kay winner.
O pa man siya, mo pa man siya.
Ma.
Sige na, pag na.
Na mahulog ka diya. Yummy?
Cocoa.
Kochi.
Piastamida. Red light.
Good night.
Blue light.
Yellow light.
Yeah. Really?
Red. Red.
Nay blue light o red icon. Yellow. Nay blue og yellow light sa game.
Squid Game.
Naa?
Wala.
Unsa di ay?
And then, or yellow and red.
Mm.
Hmm, ada yellow.
No, or
Mo unsa man ang yellow?
green.
Cocoa.
Kani naman green and red.
Nalagay ito si Catherine utong Squid Game.
Ah, green and red. Aday, sit down, sit down. Sit down.
Di ko oy. Ma.
Uy, pag di bitaw ka mag-eat, mapareha na pud kagabi, ma-hungry na sad ka. Di ka ka-sleep. Na.
Di ko pa sleep.
Oo, basta mag magkuan, dili mo eat. Dili ka sleep. Kay ma-hungry ang tummy. Naganan ka na. Ma-hungry mo tummy.
Hmm.
Dili ka sleep.
Kaya mga ang nasa dami.
Mm. Mga imbitok.
Nahutami ah.
Bakit bitok lang?
No.
Na mana din si
Nay worms imong tummy lang.
No.
Tara dahil na sa imong tummy.
Wala, ano, wala momo.
Wala mo mo.
Ay katawa ba ko na niya tikir gipangutana siya na ay manghod. Ay siya na daw siya manghod bibi boy.
Hmm, buot siya.
Na daw siya manghod bibi boy kay iya daw kunong paliton.
Paliton, palit daw siya sa SNR.
Hindi ko, di ana ko, di ko tawa.
Ah. Gatawa siya sa eskwelahan.
Saan?
Ay gipangutana man siya ni Ma'am Michelle.
Ansa sa ni katawa daw.
Ang anak ni Ma'am nga.
Ay, kut- kutawa daw.
Um, hmm, katawa ba?
Ansa sa?
Arnest Ma'am Michelle nga. Nada, I hope kay mopalit ko.
Mm. Katawa sila.
Kay mopalit ko og girl.
Ingon man siya nga, ma, ay ko baby boy mabe. Asa man ta baby boy lang? Palit tayo ito sa SNR. Dito sa supermarket ba?
Ingana ko siya nga.
Daghang kasi pangyoyong.
Ang pag sure oy buros din si mama ho. Pana siya nga.
Palit, mo palit daw siya.
Mupalit man ko. Katawa din si Ma'am Michelle ug si Gina.
Palit. Palit na gid sa baby boy.
Ana kay si Ma'am Michelle, ah dapit hop kay mopalit ko hop.
Siya na yung supermarket.
Supermarket.
Sa supermarket daw, then sa SNR.
A- ako raman mapalit aka.
Ano yung money? Mapalit ka?
Daghan ayo kumani na circle circle.
Circle circle.
Na, sa sa circle circle.
Circle circle ba ka ng kuan na pigi?
Sige bang?
Hmm, sige na. Hmm, ikaw na, okay. Big naman ka. Ate naman ka. Kaya na kay baby boy. Brother.
Seryoso ko sa tubag ko eh.
Ako ba, ito niya ito may
Nawala man siya tikol oh.
Katawa ko siya.
Ano siya dito? Palit siya sa supermarket. Then abot siya sa SNR. Ano pa pa? Pa! Palit sa baby boy pa ha? Dito sa RNS. Ang SNR na yung pong RNS.
Sabi ko ganun sa iya, ingon. Ingon siya, palit daw siya. Pag baby boy. Katawan na ka hop.
Oh.
Kutaw-kutawa sila lang. Kasi ni kutaw-kutawa lang. Lang.
Mama ko. Mm.
Mama ni. Mama ni.
Di ko kabalo.
Unsa ron? Lala na ako rabi. Sus, maya po na ba?
Thank you, Mama.
Welcome. Sige na.
Basura na ay.
Thank you for helping, Mama.
You're welcome po. Kasi thank you for helping.
Basura na.
Oy, mag- mag-eat more, oy.
Like, good girl ang bata. How old are you hindi lang?
Four.
Three pa man ka.
Mayaman kong birthday.
Mana di ay.
Ah, lagi.
Ug mana ding birthday?
Kuna edad.
Four nang edad.
Ah.
Pag uman sa imong birthday sa four, pila na na imong edad?
Huh?
Inig mag-birthday na pud ka og sunod, pila na din imong edad?
Three, four.
Ha? Four gyapon?
Mm.
Sige ra kag four.
Dua kong akong four.
Unsa sunod sa 4?
Duha? Unsay sunod di sa four?
Unsa sunod sa 4?
Unsa di next sa four?
Three and four.
Unsay next sa four? Unsay next sa Unsay next sa four?
Three. It's a four.
Unsay next gali sa four? Yummy anang juice ni Upop oy oh.
What bear?
Ang giyabo ayaw oy. Dili man na anaon. Ah, mayabo bitaw na ah.
Hmm, yabo na pud niya.
Ay, yabo bitaw na ron ah.
Usik na ron.
Ah. Ko.
Be ako be. Si Mamang Rabi. Hold properly.
Wow.
okay.
The watermelon.
Ah?
Watermelon is good for health.
Watermelon is good for health. Okay. Good for health. Yung watermelon lang. Yung noodles.
Nine.
Noodles good for health or bad?
Body health.
Ha?
Body health.
Bad nga nga eat maka noodles.
Okay, yummy.
Bad man ka, ano mo man ka?
Kabalo lagi po siya bad sa health. Sige, ingon mo lang.
Tsugaya.
Hutda na imong kuan pagdali faster na mag, para ma-winner ka ni Ate Sil. Daghan pa kay kang Ate Sil oh.
No eh.
Naili.
Luman ko sa tong kaning na green.
Nailiso ba? Yummy ay yung kuan eh.
Ah!
Ah, bye-bye sa ka here, bye-bye.
Bye guys.
I love you.
I love you.
Mm.
Na. So man nagipangluwa naman na lang. Sige na og sibuyas.
Mm.